So ito medyo makalat kasi nagpapagawa kami ng bahay-bahayan namin ngayon. <laughs> Yan yung bahay na yung maliit na bihira na lang matirahan. Dahil sobrang busy namin sa trabaho at saka sa pagde-deliver ng paninda. So ito may gulay. Yan o. Nakakakain lang kami ng gulay pag umuwi kami dito. Karinderya kami nakain madalas. Pag sa trabaho. Pag busy kami sa salon, maggawa ng buhok ng mga customer. At mag make up. So ito pinapagawa namin kasi nga
Pag walang tao.
pag umuulan, makwan, malakas yung bira ng tubig dito sa lutuan. So ayan, ipapakuan na namin yan.
Sabi pinapasok ko siya.
Ipapasarado na namin yan para hindi mapasok ng tubig pag umuulan. So ayun yung malunggay. Yan. Ayan misis. Meron tayong panggata.
Malayado na.
Ano, ang lakas na ng apoy. So, sobrang kalat talaga dito sa bahay ngayon. At ito po si Kuya Efren, ang aming gumagawa ng bahay. Yan. At lalagyan niya ng extension. Tapos papasemento din po namin yan. Ito po ay tumulong na rin po ako sa paggawa at para makatipid sa pagkuha ng tao pa. At ngayon naman po itong lababo naman ang gagawin. Kasi yung mga dating kahoy po na to sa lababo, mga kawayan, kinain na po ng anay. So ngayon papalitan po ng panibagong kawayan at kahoy ito. Upang sa ganun ay hindi na po masira ulit.
May wasiwas mo baga dyan.
Yun. Kain na kami. Nakakakain lang kami ng gulay dito kuya pag nandito kami. So ayun guys oh. May nagdidikit ng anong tawag dyan?
Pandikit.
Pandikit sa butas ng bubong.
Wala kasi pambili ng yero.
Walang pambili daw ng yero. <laughs>
Sayang eh.
Sayang no. May long term mindset ba? Ah, temporary.
Ito na muna. Temporary.
May long term na hinahabol. <laughs> After 5 years.
Ay, yung kwarto natin doon.
Pag ako yung tumapak dyan, ay sure ball yan.
Ay, itusok mo doon yung liwanag.
Lulusot ako dyan, pababa.
Dito yun eh.
Ito na po yung lababo, tapos na po. So ayan na, so ito napalitan na ito lahat. So ngayon na lang naipakita kasi malakas yung ulan, brown out dito ng ilang araw. So ayan. So ito yung ulam namin, gabi na. Ulam namin ngayon. So dito naman, medyo pinasemento na namin. Yan o, maluwang na. Tapos ito yung lutuan, di na nababasa. So ayan na yung maluwang na siya. Sementado na yan. Tapos ito yung lamesa namin, pinalitan na din namin ng cover. Yan. Tapos itong kwan, upuan, medyo maayos na rin. Oh. Kahit simpleng kwan lang, at least may uuwian na maayos-ayos. Hindi katulad ng pag-uwi namin dati dito. Namomroblema kami sa tubig ulan. Yan. Saka yung bubong, rubber lang naman kasi. Kailangan kunin, palitan yung kawayan kasi tumutulo na. Kaya okay na lahat yan. So ito naman yung i-deliver namin bukas. So bukayo saka mani. So ayan, na order na yung mga yan. So ito si Mrs. oh, gabi na, hindi pa tapos. Nag-i-stapler siya ng peanut brittle. So ayan oh. So ito yung mani at saka bukayo, saka itong brittle. So limang tindahan lang yung may-ari niyan, order lang sa amin. So hindi pa kasi pasukan ngayon eh. Kaya konti lang ang gawa namin ngayon. Pero pag sa pasukan, mas marami na dyan. Tapos may banana chips pa. So ito po, deliver na po kami. Nandito po kami sa tindahan ngayon. So ayan po. Ayan si Mrs. At ito po yung mga aming dinideliver. Mga mani, brittle, at saka bukayo. Ito po. At pagkatapos naman po namin mag-deliver ay maglalaba na po si Mrs. mamaya. Tambak na daw po siya ng labahin. At ako naman po ay aayusin ko po yung gapangan ng pipino mamaya kasi paggapang na sila.
Lalaban dahil sa aking pangako. Oh, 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 river niyo kami, pero wala kayo karapatang mang-api. Hindi kayo ang nagpapakain, wala kayo ambag sa hirap namin. Tira lang namin, sana maayos niyo kami patuloy. Pangangamba'y nawawala. Pag-ibig na totoo, sana'y higit pang Lumapit ang araw, muli tayo nag-usap. Sa tabi mo ako, bawat palapit. Pag-ibig na ito, di ko naman ipilit. Parang tag-init kapag kapiling ka. Parang
I can feel the.